Ano yung wish mo sa
Yan,
Nako, kay Daddy, syempre, we want him to have a longer life, good health, of course. Yun lang naman, mga simpleng bagay pero makabuluhan. <laughs>
Ano yung pinaka na-learn mo sa kanya in terms of fatherhood?
oo, naging yeah.
Lagi.
Si Daddy, ako yung hindi ko makakalimutan talaga kay Daddy yung pagiging down to earth niya eh. Alam mo yung ang tagal na nung Eat Bulaga, ang tagal na nung TVJ, pero still hindi nila kinakalimutan kung saan sila nanggaling. So, isa yun sa mga lesson na dala-dala ko hanggang ngayon. And yung pagmamahal niya sa amin, of course, si Daddy talagang all throughout, kahit na siyempre magkakahiwalay kaming magkakapatid, di ba?
Yeah.
Iba-iba kami ng nanay, but hindi namin naramdaman yun kay Daddy na pantay-pantay kami lahat.
At ngayon, sobrang na-touch daw siya.
Oo nga eh.
Paglabas niyo, kumakanta kayo.
<laughs> Oo nga eh, na, ano eh, nakita namin medyo naiyak si Daddy.
Oo. Pagdating daw niya sa mga anak ko.
Kahit kami medyo naiyak din. Sabi ko nga nung nagre-rehearsal kami, sabi ko parang nakakaiyak. Sabi ko sana hindi ako maiyak bukas dun sa ano, sa live na. So yun, syempre parang naaano rin kami, natatouch din kami for that.
Bakit? Ay, ano, bakit ka na medyo na-emotional?
<laughs> Ewan ko, siguro parang alam ko lang kasi talaga na sobra yung sipag ni Daddy, sobra yung pagmamahal niya sa amin na alam mo yung parang kami nga yung minsan nagsasabi sa kanya na, Dad, di ba parang syempre you have your own family na, di ba, wag mo na kami masyadong isipin, di ba?
Tsaka, yeah.
Syempre focus ka kay ano, kay Pauleen, kay Latali, kay Mochi. Pero siya yung pupunta, hindi, mga anak ko kayo lahat, ganyan, ganyan.
Yeah. Tsaka,